What's up mga kabagi? Kabagi? Kabaji? KaBagang! Another reaction video na naman ang matutunghayan nyo this afternoon. Okay, today is Friday, so may mga bagong release ang napanood natin ngayon at nasaksihan, guys. Okay? Kaya tayo nagbabalik, no? Kagaya ng pagbabalik ko <laughs> sa internet at kagaya ng pagbabalik ko sa aking reaction video ay ang pagbabalik din ng aking isa sa pinakahinahangaang grupo. Okay, na ngayon eh talagang inaantay nyo rin siguro kung fan kayo nito. Walang iba kundi ang ex Battalion. Yes, mga bagang, no. So nag-release sila ng bagong dalawang kanta as of this moment. Okay, kanina napanood ko na isa isang beses, and then ngayon may nagpapapuli sa aking YT. So matik. <laughs> Ibang kanta na naman. So parang sinusunod-sunod nila. Pero for sure guys, ano ba to? May book pa. For sure guys, parang ang i-release nila sa araw na ito is tatlo. Pero bibigyan ko kayo ng dahilan bakit tatlo. Okay? So, ang reaction muna natin is yung una nilang nirelease, which is itong pinamagatang Fun. Okay? Tapos inisa-isa nila yung mga kumanta lang. Okay? Nagtataka ako ba't wala si J. Roa. Okay? Since, di ba, talagang isa na siya sa part ng mga nire-release nila. Pero hindi ko alam. Comment down below kung may alam kayo sa history <laughs> kung bakit wala si J. Roa. May mga naririnig lang akong mga chismis na, yun nga, ano siya, Christian na siya. So parang hindi na siya sumasama sa ganito. Pero wala namang pagtanggal uli or wala namang pag-alis, no. Pero yun, wag na nating bigyan ng tawag dito, ng mali siya yun. Wala siya. So wag na nating hanapin ng wala. So mag-focus lang tayo kung sino ang nandito. Okay? So i-record ko lang guys, and then let's do the reaction video. Let's go! Okay. Lakas mga summer, no? Ay, sa bagay, no? Summer naman na ngayon, April. Ay, March, April, nagdaan na yung mga, ano, yung mga talagang summer, yung month of summer. Okay, so talagang nasa ano siya, tema, kumbaga. Okay.
Came here for fun, walang ibang pakay.
Masaya lang gagawin ng mga bagay-bagay.
Iwas sa gulo,
Doon na sanay.
Kasi ang makipagtalo sa amin di na bagay.
Huwag ka magtaka, bakit ganito?
Nagtataka ako, hindi ka pa nasanay.
Kesyo ganyan, kesyo ganito.
Kahit na ano pa yan, huwag nyo kami idamay.
Bro, chill, walang away,
Bro, chill, walang away.
Uy, si ano yun, Haring Manggi yun ah.
deal.
<laughs> Sama nila sa outing, guys.
Angas,
Angas.
Balik natin konti.
ganito.
Kahit na ano pa yan, huwag nyo kami idamay.
Bro, chill, walang away, deal.
Bro, chill, walang away, deal.
Angas, still, eto na uli, all eyes, all ears.
Angas. Ano, isa ka ba sa nainip? Handa ka na ba na makinig?
Aha.
Ito na yung bagong sound trip, ang alis sa bad trip. 'Cause I came here for fun.
Okay, so yun. Ayun yung unang stanza, okay. Napansin ko lang guys na nagsabay si Brando at si Flow G, which is hindi yun nangyayari sa lahat ng naging kanta nila. Kumbaga, mostly sa mga nare-release nila is solo. They're doing solo. Kunyari, si Flow G muna, si Brando muna, si King Badger muna, then si Skusta Clee. Okay, pero ngayon ko lang nakita, or I don't know guys ah, correct me if I'm wrong, okay? Baka may mga kanta sila na ganito na rin dati, na parang nagsasanib puwersa sila sa isang lyrics or sa isang stanza or verse, okay? Pero ngayon ko lang nakita na parang nagsasagutan sila, okay? And then the good thing is, ang lyrics niya guys is hindi toxic, okay? So sabi nga eh, wag niyo na kaming idamay kung ano yung mga sinasabi-sabi niyo, okay? Kumbaga nandito na sila para mag-chill, para mag-relax or something. Which is guys, most commonly kasi ng hip-hop, okay, kapag may mga naglalabas ng isang track o kaya may naglalabas ng isang single, especially mga group, ang laging tema or ang laging topic ng kanilang kanta is yung binuboost nila yung kumpiyansa <laughs> nila or parang nagpapaangasan. Kunyari, ako yung magaling sa ganyan, magaling ako sa ganito, mabilis ako, maganyan, ganyan. Okay, kaya kong gawin yan, kaya kong gawin to, marami akong ganyan, marami akong ganito. Okay, and then papatamaan yung mga ibang artist or mga ibang grupo, which is parang nandun pa rin tayo sa era na kung saan uso ang diss track, uso ang basagan ng buhay, parang ganun. Pero itong release nila ngayon, which is nakakatuwa kasi nababali nila yung hip-hop doon sa kultura na nakasanayan natin. Which is pwede naman na pala. Okay, pwede naman pala siyang gawin. Na parang aside sa, 'di ba, pag-aangat sa sarili or puro kaangasan dun sa lyrics, pwede naman palang gumawa yung mga hip-hop o yung mga artist natin o yung mga group rap artist natin ng mga ganitong concept, which is hindi siya masakit sa tenga. Kasi 'di ba sa daming problema na ng mundo guys, okay? May mga ganito pa palang artist na ano, alam mo yun, na pwedeng gumawa ng isang unique concept na kung saan hip-hop sila, maangas sila dapat, pero alam mo yun, chill lang dapat muna. Kumbaga, stop, stop muna tayo sa mga gulo-gulo na yan, okay? Mag-relax muna tayo. Okay? Ayun yung mga good part na nakikita ko. And then, sa bad part naman, Wala naman ako nakikita. Kasi nga, most commonly sa hip-hop, sanay na tayo na maangas or whatsoever. Pero dito na pinakalma nila yung sitwasyon, okay? And also binago nila yung concept. Kumbaga parang ano lang, summer vibes lang, okay? Chill vibes lang. Which is tama naman talaga sa kung ano yung pinapakita nila dito, okay? Nasakto pa kay ate mo. Let's go!
Worry about nothing. Lahat ng mga nanakit sa akin.
Tingnan natin kung sino naman magsasama sa pangalawang stanza or verse, okay? Back natin ng konti. Kasi tingnan natin yung chorus, anong meaning.
Ito na yung bagong sound trip, ang alis sa bad trip. 'Cause I came here for fun.
Yeah!
And I ain't gotta worry about nothing. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin naman masaktan.
Oo, ang ganda nun guys ha.
'Cause I came here
Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin namang saktan. Okay, which is sometimes becomes gaslighting, <laughs> okay? Para sabihin na matino. Pero kapag positive yung tingin mo sa isang bagay, okay, napaganda nun. Why? Kasi though, oo, may mga tao talagang BS, okay? May mga tao talagang ganun guys, may tao talagang siraulo na walang pakialam sa kapwa nila tao, okay? Or kapwa nila nilalang, okay? Kahit sa mga hayop, no? Tinatarantado nila minsan. Yung lyrics na yan guys, na yung mga nakasakit sa akin, ayoko rin naman saktan. Which is, at kaysa balikan mo ng hate or gumanti ka sa kung anong ginawa sa'yo, wala lang, pinagpapasa Diyos mo na lang, or what do you mean na pinapalagpas mo na lang, or nilulunok mo na lang. Okay? Kumbaga para iwas na lang talaga sa totaling gulo, or para hindi na madagdagan pa yung usok at para maging apoy, no? So, ang daming puntos na nakikita ko dito sa video na to na which is, ano mo yun, more or way positive kumpara sa mga dati nilang release na talagang hardcore yung lyrics na talagang mararamdaman na hip-hop. Ito hindi ko maramdaman siya na hip-hop, pero nararamdaman ko siya as chill and cool vibes. Okay. Kagaya ng kanilang music video.
and I ain't gotta worry about nothing. Kung ano pa rin tingin mo sa akin, wala na akong magagawa dyan.
Ang ganda rin nun ha guys. Narinig niyo yan. Ulitin natin. Ito.
'Cause I came here for fun. And I ain't gotta worry about nothing.
Ito.
Kung ano pa rin tingin mo sa akin, wala na akong magagawa dyan.
Ano diba? Kung ano pa rin tingin mo sa akin, wala na akong magagawa yan. So, sabi nga nila, di ba? Kahit anong bato mo naman sa akin, kung feeling mo kontrabida ako sa buhay mo, or kahit anong gawin kong kabutihan sa'yo, or kabutihan sa ibang tao, kung nakikita mo lang na side ko is yung masama, at hindi mo yun tinuturing is, or kumbaga, Hindi mo tinitingnan yung mga positive or mga good na ginagawa ko, then so be it. Bahala ka na mag-decide. Kung for you, masama akong tao, or for you, magbuti akong tao, despite na yung masama akong gawi dati, binabago ko. Nasa sa'yo yun kung mapapansin mo. Pero kung hindi mo mapapansin, wala na akong magagawa dyan. Okay. I like it. I like it, guys. Ang ganda, ang ganda.
I came here for XB, ginalaw na ang baso. Maginawa ko matulog at kalmado.
Ano si Badger na, guys.
Basta sa lahat at mga umatraso. Fuck that, at kasama na yung kaso. Kung sumusunod ka, alam mo na ang ibig kong sabihin. Di mo ba nakita kung paano anin? Mga bunga mataas na nagawa naming hamigin. Bago awit ng iba naman ang meaning. Yeah. Zero fuck, zero million care.
<laughs>
Buong mga millionaire. Ang dog kasi mission clear with the diamond kiss. Busog ang iyong miss. Oh shit, di na nga sila nangga. Ay sila kasi may gana na naman. Pero depende yung kung paano titingnan. At kung may tanong ka sa akin, ito lang. I came here for fun.
Okay.
And I ain't gotta worry about nothing.
Same din siya dun sa bato ni paano nito ni Skusta, ni Flow G and also ni Brando. Same lang din yung effect, same lang din yung meaning, good vibes lang din. So technically talagang magsasaya lang sila, magre-relax lang sila, no. They don't even bother dun sa mga bashers or alam mo yun, sa mga komento ng ibang tao. So same lang din guys. Ang nagsama lang nga lang dito is si MC Ren and also si King Badger. Okay, kung napansin nyo yung kanilang mga boses. And also, ilan ba sila? 5? 1, 2, 3, 4, 5. So, feeling ko si Skusta Clee kung may solo siya rito, since lima sila, or magsasabay-sabay sila. Pero mas naririnig ko kasi si Skusta Clee sa chorus. Okay. So, mahaba pa kasi siya guys. 4 minutes siya, nakaka 2 minutes pa lang tayo. Naka-rap na yung dalawang sets. Okay. Kumbaga lahat sila narinig na natin. Ano pa ba yung mga susunod? Tingnan natin.
Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin naman masaktan. 'Cause I came here for fun.
<laughs> Naubuan.
And I ain't gotta worry about none.
<laughs>
Kung ano pa rin tingin mo sa akin, wala na akong magagawa dyan. 'Cause I came here for no drama, no trouble.
Ganda, oh. Wow.
Di mo ba nadadama? Lahat ng nandito masaya, kaya wag kang
<laughs> Parang ano yun, mga walang ipin na yun sa likod ah.
No trouble, di mo ba nadadama?
<laughs> Napansin ko lang guys. Tingnan nyo.
Lahat ng nandito masaya,
Ayun oh. Ayun, dalawa yung walang ipin sa kanila. Feeling ko mga tropa nila yan eh, no? Mga outside sa kanilang grupo. Pero ito nga, di ko kasi kilala guys. Nakilala ko lang ano yan, si Haring Manggi tsaka si Yuri Dope nandito. Pero aside doon, wala na akong <laughs> kilala. Hindi ko na, kahit yung mga girls, di ko kilala eh. Feeling ko yung mga girls, ano yan, yung mga, ayun, yung mga sumasama sa music video. Pero ito mga ano, mga nasa likod, tropa siguro, no, na sinama na lang nila.
kaya wag Makahanap ka sana ng mga tamang kasama.
Ang ganda nun, guys. Makahanap ka sana ng mga tamang kasama. Ganda nun, guys. Why? Okay. Na-highlights ko dito guys yung mga naririnig kong maganda. Why? Kasi mostly ang good part or good thing kapag yung kasama mo is tama. Una, marirelease mo yung iyong talent or yung kakayahan mo na walang hesitation. Okay? Kasi though may magja-judge sa'yo, pero judge siya as a friend or judge ka niya to criticize or para baguhin mo kung ano yung mali sa'yo or pwede mong i-enhance, i-improve. So, and also kapag nakahanap ka ng tamang kasama, mas masaya mong gagawin yung mga bagay na gusto mo na wala kang matatapakan. Katulad kunyari, parehas kayong rapper, ito yung gusto nyong concept, madali nyo siyang magagawa ng malalapatan ng lyrics, malalapatan ng beat, okay? Pero kung ikaw kunyari, mahilig lang kayo sa music, pero magkaiba kayo ng genre, so doon medyo magkakaroon kayo ng medyo hindi, medyo magkakaroon kayo ng problema pagdating sa pag-i-introduce ng music kasi nga magkaiba kayo ng genre. So baka mamaya hindi niya hilig yung hilig mong genre, vice versa. Or kaya naman yung isa mahilig ka sa rap, yung isa naman mahilig sa tawag dito, sa pag-aarte. <laughs> So madalas hindi talaga siya magko-connect eh, no? So mga ganong vibes. Pero and also pala guys, okay, hindi lang sa mga talents or sa mga kahiligan. Minsan sa tamang kasama, kunyari, hindi ka nila i-judge kahit anong ginagawa mo. Alam nila sa sarili nila na may magagawa kang mali, pero hindi ka nila totally i-judge sa kung ano man yung pinaka bad side mo. Kumbaga, iintindihin ka pa rin nila. And also, ayun yung mga tropa na kung saan is kahit anong haba na ng pinagsamahan nyo, pag nagkita-kita kayo, parang bago ng bago pa rin. Masaya pa rin, kulitan pa rin. And also, ayun nga, mas okay na tama yung kasama mo kasi hindi ka maliligaw ng landas. Okay? Parang ano lang yan guys eh, parang tropahan sa high school, sa college, na kapag tama yung sinamahan mo guys, it's either magiging ano ka, top students ka sa academic, or magiging mas aktibo ka sa school, and also magiging yung passion mo mailalabas mo, kunyari dancing, music, singing, whatsoever, yung mga bagay na yon, kapag tama yung kasama mo. Kasi kapag mali, alam mo guys, imbis na mapunta ka sa tamang landas, mahahata ka pa, <laughs> ano eh, alam mo yun, mahahata ka sa kung saan man eh. Kaya ikaw nanonood, kung gusto mo ng Pagbabago rin sa buhay mo. Hindi lang naman ikaw lang din yung gagawa nun. Minsan yung mga sinasamahan mo rin din yung tutulong or sometimes yung hahatak sa'yo kung mabuti ba yan o masama. So, ibig sabihin lang dito guys na pumili ka ng taong or grupo na pwede mong samahan na alam mong ilalagay ka sa tama. Tama? Tama nga ni! Tuloy tayo guys.
Trip ko cause I came here for fun. And I ain't gonna worry about nothing. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin naman masaktan.
Ayoko na rin masaktan. Ah.
'Cause I came here for fun. And I ain't gonna worry about nothing. Kung gaano pa rin tingin mo sa akin, walang problema, ayos lang yan. 'Cause I came here for fun.
Down daw, down.
And I ain't gonna worry about nothing. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin naman masaktan. 'Cause I came here for fun. And I ain't gonna worry about nothing. Kung gaano pa rin tingin mo sa akin, wala na akong magagawa dyan.
White Rock. Saan kaya to guys?
'Cause I came here for fun. And I ain't gonna worry about nothing. Lahat ng mga nanakit sa akin, ayoko rin naman masaktan.
Kaya oh.
'Cause I came here for fun. And I ain't gonna worry about nothing. Kung ano pa rin tingin mo sa akin, wala na akong magagawa dyan. 'Cause I came here for fun.
Team Roca. Oh. Alright. Alright, XB. Wow, bagong logo guys. Alright. Oh, ito yung bago nila guys, oh, kung mapapansin nyo. Pero mamaya na natin siya yan, okay? Isa-isa lang guys, mahina kalaban. Alright? So stop muna natin tong recording and then I will give you the final reaction dito sa kanta nito. So first guys, ayan nga na dating gawi guys, skusta clee, nagpaubaya siya sa chorus. May mga kanta sila na nagpaubaya lang din siya, na chorus lang siya, katulad ng yung marami sila guys, chorus lang siya dun eh, marami sila, nakalimutan ko yung title eh. Paalala nyo nga guys. And then, ayun nga, first time ko lang din sila nakita na nag-collab sila sa isang verse, isang lyrics, sagutan. Unique para sa akin yun kasi, ayun nga, sa tagal ko nang kilala sila, kilala ang XB rather, is more likely, ang haba ng kanta nila, gawa nga ng may solo-solo sila. Pero dito guys, ang maganda na sa nilabas nila ngayon, mas maikli, 4 minutes lang guys, 5 sila, 4 minutes. And also, ang haba pa nung part na 2 minutes lang guys, 2 minutes lang na parang chorus na lang lahat, na parang si skusta clee na lang lahat. Pinakita lang nila dun yung paano, gaano sila kasaya. Alam mo, di ba yung mga May mga activity sila, yung mga, di ba? Yung mga, yun nga, nagmomotor, tsaka yung sa dagat, ano ba yung tawag doon? Nakalimutan ko na. <laughs> Pero yun, pinakita lang nila na chill vibes, outing lang talaga malala, kasama yung mga tropa, kasama yung mga kaibigan, friend of friends. And also, ayun nga, ang masasabi ko lang sa concept na yon, ibang-iba na talaga. Okay, ibang-iba siya. Ibang-iba siya sa nakikita kong hip-hop na nasimulan ko pa dati. Okay? Kumbaga, talagang unti-unti na medyo nag-iiba na yung hip-hop, medyo kumakalma na siya, unlike before na talagang, di ba, na since nung 90s until this era, 2000, until dumating nga to, 2020, and so on and so forth. Ngayon, may mga gumagawa na ng artist na chill lang, chill, kumbaga, chill lang, chill lang. Walang pinapatamaan, walang inaangasan, walang kung anong bagay man na para mang hate, okay, towards hate. And I kudos to that idea, okay? And last na napansin ko guys, yung bago nilang logo, I don't know, parang ano lang siya, band-aid. And ang isa ko pang napansin or na-noticed is hindi na si tawag dito, Titus yung gumawa. Film Roca na. Okay, Film Roca na guys. I don't know kung bakit hindi na si Titus C. Okay, kasi most of their videos or yung mga nire-release nila is si Titus. Kahit yung mga solo nila guys, si Titus yung kanilang video producer or video, yung pinaka video director nila. Pero ngayon, Film Roca, hindi ko nabasa kasi yung ano eh. Kasi alam ko, ang Titus C is ano na siya talaga eh. Para na siyang company. Okay, si Titus C. Si Titus C tao yun. Pero yung pangalan ng kanyang production, ano, yung operation niya is si Titus C din. <laughs> Okay? So, hindi ko alam ba't di nila kinuha si Titus or whatever. Pero anyways, mag-focus tayo dun sa, ayun nga, sa naging nilabas ng ExBatallion, which is, ayun. Thumbs up ako dun guys. Okay, hindi siya hardcore, hindi siya, alam mo yun, hindi siya common idea or topic or content. More likely, ang hip-hop ngayon is, pwede na nating masabi na, ayun, hindi na to gangstera na lang. Okay, hindi lang basta angasan lang. Pwede rin naman tayo palang gumawa ng mga ganito without hate. Okay? Yung hindi ka naglalabas ng hate. Okay? Kumbaga, bahala ka na. Kung hate mo ako, bahala ka na dyan. Parang ganun na lang yung sinasabi nila. But anyway, sana nagustuhan nyo guys within sa 20 minutes kong pag-video. Maraming salamat sa lahat na nakikinig at sa lahat ng mga nanonood. I hope na marami kayong natutunan sa video na to. And I hope may natutunan din kayo mula sa akin, sa aking reaction video. Magsama-sama ulit tayo dito sa next na content ko, which is yun din yung bago nilang release. Magpapahinga lang tayo saglit and medyo kakalmahan lang din natin kasi 20 minutes na tayo nagsasalita. Inom lang tayong tubig. And yun guys, maraming salamat ulit. This one and only Kabagang TV CB. Maraming salamat sa panonood guys. Keep tuning in. Bye-bye. Mwah!